So ayun mga kabangis, anong oras na? So, so ayun na. Kitang-kita na ang bulkan. Ayun o. Sa lahat. Ayun o, bulkan o. eighteen days! Thank you! Ganda ng bulkan talaga. Bulkan Mayon, last day na namin ngayon sa taping, pero bukas kami uuwi. Yun. Bukas pa ang aming uwi kasi mamaya, ah, bukas maliligo pa kami kasi bukas ang ano namin, uwian namin lahat. So abangan nyo kami back to Manila. Let's go! Rolling na yan, rolling na!
Nanalo ka, bigyan kita ano, ulam.
Ah.
Ha? Pag nanalo ka. Five, four,
Tangina, ngayon nakakita ng ano ah.
May buhangin, may buhangin.
Lagi aso, wag! Ay, ito yung aso.
Talo.
Kailan ba nanalo ang aso sa gorilla? <laughs> Kailan ba nanalo yung aso sa gorilla?
Talo, wala siyang ulam.
<laughs>
Talo.
Tiger! Come, come. Baby. Mabait yung aso yan eh. Pag naliligo kami, kasabay lagi namin yan. Come, baby. Mm. Very good. Nice dog. Mm. Yes, oo.
Okay, game!
Oh.
Video mo, tol, video mo!
Oo na. Yan na.
Oh, please, pitik mo ah. One, two, three!
Hindi, mabigat si ano. Mabigat, mabigat.
Hindi niya inaikot, hindi niya inaikot.
Mabigat siya, mabigat.
Sino mabigat?
Sa ulo.
Hindi, umikot naman eh. Umikot.
Oh, isa pa, isa pa.
Kaso mabigat.
Ito, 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 ito gusto, ito, ito gusto, ito, ito gusto. Okay. Oh, yan, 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 yan. Oh. Ayos yan.
Okay, one, two,
Yan. Yun! Galing, nagawa, nakuha.
One.
two.
Wala, wala, wala.
Tangina eh.
One, two, three.
Two. Angat!
Teka lang!
Ah, alis kayo.
Diyan, diyan, diyan.
Hindi, hindi. Ah, dito kaya.
Okay.
One, two!
One,
<laughs> Buti nakaikot pa, buti nakaikot pa. Buti nakaikot ka pa.
Kaya mo?
Bobo ang puta.